Ay, salamat.
Yan. Hello.
Hala! Ginoo ko. Happy birthday, Mareng Mar!
Happy birthday, Mareng Mar!
Thank you for coming to my birthday, guys.
Birthday, Mar! Uy! Ha? Social kay birthday, Mar.
Mauro.
Chuna kayo.
Sorry kaya. Kay Mauro dyan na ang ma-afford.
Ibo ka playa. Gigawas na.
Ayan. Bawal mo din na siya, no? Guys, pesta muna before mag luto for the dinner sa birthday sa farm. And we're going to farm. Gusto man to eh. Sa saan man eh. Barbecue, barbecue. Babagay tayo uling. <laughs> Eh? Saan man eh nga mga pagkain taba. Yan ang ating lulutuin, guys. Ito ang tanglad. Papakuluan mo natin siya dahil maghalang-halang tayo ng tinay ng baboy, ng everything. Laki ng baboy na to, ha? Kasi ang laki ng baga. Guys, let's put tanglad, pamintang durog, and laurel. Yan po natin na konting-konti. Dagdag na asin and water. Yan, pakukuluan. Yan. Da, ang ating halang-halang, ating atay, at ang ating pritong intestine. Yung maricados. Thank you so much, Ate Celine, for this with Rhea Filingera. So let's cook! Our first ulam is our atay with patatas and carrots. Yehey! Luto na po siya. Our second dish is, hindi ko na po na ano, na-videoan yung mga process kasi <laughs> in a hurry na po tayo. Ayan, fried na intestine ng yubab or baboy. Meron tayong rice.
At yung cake is paparating pa. Ah, this is our third one, ang ating chick, um, halang-halang, pork halang-halang. And of course, hala, picture pang bayot. At your pork barbecue.
thirty-five ba yun ang wow? thirty-five. twenty-five, nani ka gamay o twenty-five.
Bitaw, mabitaw na siya, mahal bitaw ko ay.
Nani gani twenty-five dito.
Ang dagko kay thirty-five to forty-five.
Naka twenty ra balikan eh.
Ni.
Oh, go.
Baiti ra yang balikan.
Si William Duba.
Sige ko nung sa mga siya. Ah, pang-transfer na po niya pa.
Si ano, si Itchy.
Diba? This is a group effort for everybody.
Yan yung naglaba sa akin kanina.
<laughs> You know, okay. So let's cook the third one. <laughs> Ayan. Our, yay, luto na din ang ating halang-halang, guys. This is our fourth.
Ano na lang ako, na ako talaga may confirm talaga na naging jowa. Nag-send pa yung ex ko ng naglulo.
Diba? Tuara. <laughs> Ayan.
Oo, sinend pa sa akin ng, jo, ng babae.
Okay, luto na po.
Saka hindi lang babae, bakla. So, magtubad yan, may baga dire.
Let's go.
Oo, papatulan niya. Yung mga ex mo, may mga...
Okay. Wow! Thank you so much, Ate Celine.
Eh!
Charon, barbecue, halang-halang. And meron tayong pa-cake ni Mayora. Thank you so much.
Ah!
Blessing sa iya, Lord, sa tibok na pamilya, Lord God. Good health, Lord God, ug ang kadasig ug lahutay, Lord God, sa adlaw niya panginabuhi o adlaw niya endeavor, Lord God. Og Lord, Panginoon ako nang imuning mga nimo ni mga pagkaon, Lord, na instrument, Lord God, to nourish our soul and our body, Lord, and also an instrument, Lord God, na diya makanunayon mi kanimo, Lord God. Together, bless us, O Lord, this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
To you! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday to you!
So wish
Pagbalik ni Jill. Ay!
Nagbalik na gali.
Ay!
more bondings and strong bondings for S A.
Lahi dito. Lahi dito yung magyaw-yaw sa iyong baba.
Nakikita niyo po, konti lang po kami. Ibig sabihin, wala pong kaibigan si Melmar lang kasama niya.
Oh, kasi lima lang kami.
Oo.
Ah, then wala kaming choice, then dito kami nakatira.
Oo.
Oh, pero ako ni ani jud ko.
<laughs> Ako talaga, ayaw ko talaga. Gusto ko umuwi naman siya eh.
Always.
Happy birthday, let's eat!
Yay! Thank you so much, Ate Cynthia.
Happy birthday, Ma!
Thank you, Ma'am Celine. Thank you, Kate Mary.
Thank you so much.
Thank you, everyone.
Mami, Mami Abby.
Mami Abby, salamat.
Mami Abby, thank you.
Mami Heart, thank you so much.
Thank you.
Dai, ano dai?
Oh, Geraldine, Pearl and Peach, Ate Pearl and Peach, thank you so much.
Wala ba sa'yo? Kain!
Mami, ano is suka nga dagan kay
Family.
Pero sa luwag aning kanon day.
pang Let's eat.
Boy, nagluha ang bata sa imo, boy.
Yay, we have one year.
Happy birthday, Juan!
That's it. Thank you so much. I love you. Yeah. Of course, Man Man. Yay, thank you, Ate Celine Jans. Thank you to Brenda.
Nasarap ng barbecue. Asa sa Rhea?
Paano daw siya? Ako siya gikuanan. Gilainan. Yay, let's eat, let's eat, let's eat. Ah! Yan na guys. Kaya kayo ng tubig. Yan. So we're done with the cooking, with uh, the eating, and then nagpunta ko sa plato kasi walang tubig. But umuulan na ngayon. Tingnan niyo naman ang Hinaguan Farm. Ayan, yung itsura po niya. Kasi it's raining in Hinaguan Farm, di ka pa lalamig. <laughs> So thank you, thank you so much everybody for uh, the love. Thank you so much everybody for the support. Thank you so much sa lahat po na nabigay. I thought it's the one of the saddest birthday of mine kasi walang-wala talaga. Kasi yung sahod ko, ano ko na lang, uh, binigay ko kay, ano, uh, ano ba to, binayaran ko ng utang. So salamat uh, marami po sa lahat na nabigay at uh, makapag-Jollibee kami bukas. Abangan nyo po bukas yung celebration with my family, the foster family with the kids. Kasi nakapromise ako pag meron talaga, i-Jollibee namin. So meron nagbibigay. <laughs> Ginoo ko, salamat kaayo. Thank you so much to <clears throat> Ate Celine Jans, no? Kasi siya yung nagbigay ng uh, lamang loob ng baboy at ng barbecue, pork barbecue. Oh, hindi ko na lang na-videohan kung paano nagluto kasi nag-start ako nag-cook two, three. So, it's a long <laughs> process kasi ano pa siya, pakuluan, tapos i-chop, tapos i-prepare pa, at diluto naman. <laughs> So, ako na niluto lang. So, salamat tinulungan ako nila ng staff ni Hinaguan, uh, Hinaguan staff sa ano sa canteen na i-barbecue yung ano natin, a la carte, a la carte yung pork barbecue natin. Maraming salamat Ate Celine dahil sa iyo nakahanda rin. And so, sa lahat na nagbigay sa pa-cake, si Ate Maria, sino ba yun si Maria? Basta, ito yung binigay ni at ni, ni Ti palagi guto, maraming salamat. Ito yung binigay niyo ay pangpa-Jollibee namin bukas with the kids. <laughs> Ah, ginoo ko. Gusto ko talaga. I don't know kung Jollibee or meron kasing ano dito, um, pwede kainan ba. So, uh, pero resto na yung kinainan nila R J with the family, gusto ko rin doon sila dadalhin. Baka pwede din. So, bukas yon na before mag-leave for Butuan, kasi pupunta kami ng Butuan sa Friday. And uh, maraming salamat to Mami May. Oh my God. <coughs> Kabayad talaga. Marami pang utang na bayad talaga yung utang, yung utang ng bigas and everything. Thank you so much, Mami May. Maraming salamat sa sa love and sa gift. We also have uh, si Mami Heart of Lyra, maraming salamat din po. Sa nabigyan din po, maraming salamat. Maraming salamat. Ate Tina, Ate Tina Rivera, maraming salamat. Si Ate Pearl, Ate P, Chakambal, very supportive sa amin. Maraming maraming salamat din po. Sino pa ba? Um, I think wala na naman akong uh, nalimutan. Sa Ate Silin talaga, sa Ate Silin as in. Maraming maraming salamat, Ate Silin. Sa lahat mga nagbigay, sa lahat ng mga greetings, no, from my personal account of Melmer Lajere and sa greetings din ng uh, Mareng Mar Vlogs page. Maraming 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 salamat po. To Brenda, of course, especially Brenda, maraming salamat for the venue dito sa Hinaguan Farm. And maraming salamat din sa S C na pumunta. I know the other S C are very tired dahil galing sa biyahe and may iilan na hindi nakapunta kasi ano dito, if kapistahan din sa barangay nila Ansing, kaya wala si Ansing, si Diba din wala nandoon, and the rest of the social kasi bating may duty, di ba? So thank you so much to Argel Gwen, uh, Lyra and Brenda nandito. And of course, dito din sa Hinaguan Farm family and staff, nandito din sila to celebrate my birthday. Maraming maraming salamat. To Lyra, maraming salamat for the soft drinks, Lee. And to Madam na pang beer, magbibigay siya ng beer. Maraming maraming salamat sa lahat po. So hindi na ako ng video how to make, how to, kung paano ko niluto. <laughs> Kasi ano na, talagang, talagang sa isang lutuan, tatlong putahe ang niluto ko. <laughs> We have the rice. Si, si Rhea pala tumulong din sa rice. Si Rhea sa pagtulong sa pag-prepare. Maraming salamat, Rhea Filingera. The rice and then yung um, atay na minudo at tapos ano pa, fried um, intestine pa, no, yung tinain ng baboy. Ay, salamat. At least natapos yun. So yan, okay na po dito sa kitchen. So yung problema ko lang kasi walang water, yung hugasin nandoon. Oh. <laughs> Doon kasi nahugasan pero umulan at hindi pa nagtubod ang tubig. So mamaya ko na yung hugasan pag may tubig na kasi ang hirap talaga maghugas pag walang tubig, di ba? Maraming maraming salamat, no, for all your greetings. Hindi ko na maisa-isa na mag-reply kasi pag nireplyan ko lahat at pag nag-like ko ako lahat, um, maano eh, madidetect ni Meta. So ayaw ni Meta, baka ano, baka maano ako ma uh, suspend for twelve hours. So sayang din naman yung kita natin for the live and for the uh, vlog. Maraming maraming salamat din po sa lahat talaga na pumunta, sa lahat, sa lahat ng mga nag-greet, sa lahat sa sa. So don't worry, I'll be having my um, other celebration pa bukas, no, with the foster family para sila naman doon kasi doon ako katira, doon sila kakain, hindi nakaano sa birthday ko. With the help of the our followers, please do follow Team Palaging Gutom, uh, Mami May and Son Philip Abby, yan yun, yun yung mga tumutulong sa atin. Maraming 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 salamat from the bottom of my heart. So I am thirty-two years old now, so wala na ako sa kalendaryo, and we are hoping for more years and more birthdays to come. Hoping, uh, sana go Lord God, no? Hindi ko rin na ano sila ate. <laughs> Una, mag magbigay na ako doon ng uh, lechon manok or lempo, no, para sa kanila. So maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati, sa lahat ng tumulong, sa lahat ng mga nag-extend ng kanilang generosity, nag-share ng blessings. Maraming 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 salamat po. Maraming salamat po. And I am your Miss Universe nineteen eighty-one with a blue jersey, Mareng Mar Vlog. Saying God is good all the time and all the time God is great. Thank you so much, everybody, and have a fruitful life and God bless us always. Thank you and a happy birthday to me. Mwah.